Palalakasin pa ng lokal na pamahalaan ng Sultan Mastura at Philippine Red Cross ang ugnayan at koordinasyon para sa mas epektibong pagresponde sa mga sakuna sa bayan. Ang kwentong kahandaan sa sakuna mula kay Jen Garcia.
Nakipagpulong ang Philippine Red Cross kay Sultan Mastura Mayor Dato Armando Mastura Sr. upang pagtibayin ang kanilang partnership para sa mas matatag at ligtas na komunidad laban sa mga sakuna. Sa isinagawang pagpupulong, tinalakay ang pagpapalakas ng koordinasyon sa pagitan ng Philippine Red Cross at LGU Sultan Mastura para sa pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa disaster preparedness, emergency response at community resilience. Kasama sa mga napagkasunduan ang pagsasagawa ng mga pagsasanay at aktibidad na magpapataas sa kahandaan ng mga mamamayan sa pagharap ng kalamidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.